Kasi ito para siyang S&R sa Pilipinas. Kumbaga yung mga nabibili dito is mga bultuhan talaga.
I never felt tomorrow.
Hey guys, what's up? Welcome to my vlog. It's your girl, Claudz Dime. Ayun, sobrang tagal ko na pong hindi nag-vlog talaga. Kaya pasensya na po dun sa mga nanonood pa rin po ng vlog ko. Ayan, hello po sa inyong lahat. And ito nga po, winter na. And meron pa lang po kami pupuntahan na tindahan ngayon. Sa dami na nangyari, parang ang sarap po na magmaritesa naman tayo, di ba? Para naman po kakaibang content since para ma-update ko din po kayo or kung wala lang. <laughs> Pero anyway, yun, nakakatuwa kasi ang mga nangyayari sa showbiz. Hindi ako nakapag-vlog talaga kasi itong dami ko rin kasing ginagawa, ang dami kong mga priorities. Pero ngayon is may time talaga ako. May mga bagay kasi akong inasikaso, ganito, ganyan. Pero ito na ulit ako ngayon. Isa sa mga inasikaso ko is yung pagmamarites. Yun. <laughs> Marites sa Kathniel, ayan, sa Kimsey, sino pa ba? Sa LizQuen. Pero ang pinaka isang mainit ngayon is yung Kathniel. Yan, makwentuhan po muna tayo. Grabe, no? Hindi natin akalain na maghihiwalay pa silang dalawa kasi yung takbo ng relationship nila is sobrang strong, sobrang yung foundation talaga nila is grabe, as in solid. Parang almost perfect na. Pwede na nga sabihin perfect na talaga yung relation nila. Pero talagang siguro dadaan tayo sa ganyan or talagang darating sa moment na gano'n, na may mga bagay na hindi na pinagkakaintindihan. Siguro, hindi naman natin alam kasi hindi naman nila sinashare kung ano man yung dahilan ng paghihiwalay nila, di ba? Pero siguro isang lesson din yan sa mga magkakarelasyon ngayon na kailangan is, kung talagang committed na sila, panindigan nila yung pagiging committed, di ba? Na wag na silang mag-cheat. Pero hindi ko po sinasabi sa mga Kathniel fans na nag-cheat si Daniel, ah. Kumbaga, opinion ko lang po yun. In general na po yung sinasabi ko. And siguro nagtataka kayo, bakit ito yung <laughs> pinag-uusapan natin kasi wala po talaga ako mablog na content eh. Kaya ito, pasyal-pasyal ko na lang siguro kayo dito sa lugar namin. Pupunta kami ngayon ng Sam's Club. May sinamahan ko siya. Ayan yung friend ko. Alam niyo naman kung sino lagi kong kasama. Pag hindi yung kapatid ko, mother ko, ito yung friend ko. Ayan. So, samahan niyo po kami dun sa Sam's Club. And siguro tuloy natin yung kwentuhan ulit mamaya. Dito na po kami sa loob ng Sam's Club.
Yeah, ang dami pong tao. Ito. It's nice. Like this. <laughs> Ayan, toys. DC Super. Mga kids. Ultimate. Cute naman ito. Squishy. Jungkook, oh. Kasi ito. Singing machine. 99 na lang. Karaoke. Ito yung gusto ko, piano. Ang gusto ko guys, piano. 61K portable. Meron pala dito. Lexus. Basta.
Binili ni nanay sa akin.
Yan yung maliliit na, ay, may gulay. Maliliit na bote. Kasya pa ba yung ano mo, tubig mo pa?
Ano pala, doon sa kabila yun.
Sa kabila. Kaya nga, kakasya pa dito.
Dito ako sa baba.
Anong ganyan mo, oh?
Cappuccino ni nanay, cappuccino ni Greg.
I don't know.
Where's the cappuccino?
Cappuccino naman daw. Ang kanyang bibilhin. Guys. Ito yung ano. Ano kaya to? Nesquik. Ay, parang masarap to nito.
You make it all okay. Oh, it's a magic holiday. Ooh, the rest just fades away. It's you and me, a magic holiday. The fire's burning bright and the snow is falling down. Honey, I want you near. In your eyes, the whole world disappears. 'Cause when I'm feeling down, you're there to love me right.
Magkano yan? $8.
This is such a bliss, my only
Kabila. Dito doon sa kabila.
Milk. May Coke? On the other side. Ah, sa kabilang side. Ayan o. 8. Ano na tayo? Magkano kami? <laughs> Cappuccino ni Greggy. Yun o, Nesquik.
Ito ang favorite ng lahat. Lipton Iced Tea. $8. Kumukulo. Kumukulo yung tiyan ko guys. Di ko alam ba't ganun. Here, Taster's Choice. Ito yung kape. Cappuccino. What brand? What brand?
Ano nakalagay cappuccino eh?
I don't think so. Mostly coffee. Guys, ito na po. Tapos na po siya mag-shopping. Yan po lahat yung napamili niya. Oh my God. Para daw po sa bahay nila yan. Mga stocks po nila. Yan. Hindi lang po yan ha. Ito pa. Except sa croissant kasi akin po yan.
Ooh, baby, it's like the world is on our side. Nothing can bring me down tonight. And ooh, baby, when we're together, you and I, your touch sends chills down my spine. Alright, hey, I got a brand new love you. Take me away, girl, to a new level. New level. It's heaven on earth, on earth. I found an angel among us. Ooh, an angel. Found an angel.
And then dito po, kailangan ibalik mo yung cart. Ayan. Dito na yan. Yan. Okay, na po tayo. Sam's Club. Yan. Ito yung sasakyan niya. Aking croissant is ganito. Loaded. Loaded po yung sasakyan niya. Dito po, pag dito kayo namili sa Sam's Club, para pong Costco dyan. Wala pong plastic. Yun lang pong, <laughs> yung tao lang po yung plastic. Wait lang ah. Ay, wait lang, mag-seatbelt lang po tayo.
So ito po mga kaibigan, tapusin ko na po itong aking vlog. Sana po nag-enjoy kayo sa konting pasilip ko sa inyo dito sa Sam's Club. Medyo napagod po kami doon kasi yung bigat po nung mga binili niyang tubig. Grabe, dalawang cart po yung nagamit namin. So maraming maraming salamat po sa panonood. And yun. Thank you guys for watching. Bye-bye po. Happy holidays. Bye-bye.